So, mamayang gabi na nga po mga idol gaganapin ang napakahalagang game ng Gilas Pilipinas sa kanilang qualification match laban sa Saudi Arabia na siyang magdidikta kung ano ang magiging kapalaran ng national team sa FIBA Asia Cup. And since isa itong do or die game, nararapat ngang ilabas na ni Coach Tim Cone ng lahat para manalo. Hindi kagaya sa nakalipas na game, hindi na rin naman sila pwedeng mag-relax sa umpisa. Kung inyong napansin, parating nagkakaroon ng Gilas ng napakalamyang simula sa first quarter na rason bakit sila maagang natatambakan, at ito marahil ang ginawang desisyon ni Coach Tim Cone na pagpapalaro sa mga players na kahit nag-i-struggle, nasa loob pa rin. Ngunit hindi na rin naman yan mangyayari laban sa Saudi Arabia dahil nakapagdesisyon ng coaching staff na bangkuin at paupuin muna ang kahit sino man sa mga players na nag-i-struggle at nahihirapang makascore sa opensa. Hindi rin naman sila pwede pang maghintay sa mga ito na mag-init dahil posible na yan ang maging rason ng maaga nilang pagkakatambak. Kaya kailangan nila ditong mag-ingat at siguraduhin ng kalkulado ang lahat ng mga gagawin kontra sa Saudi Arabia. Samantala, kung inyong ang natandaan, hindi na natapos ni Cooper Flagg ang paglalaro sa Summer League noong nakaraan matapos siya ditong i-shutdown ng maaga ng Dallas Mavericks. Pero sa kabila niyan, inamin ng team wala rin naman itong injury sa katawan at maayos rin naman itong nakapaglaro. Sa katunayan, may lumabas na balita na kasalukuyan na nga itong nagsisimulang mag-workout sa pasilidad ng Dallas kasama ang mga bagong kakampi. At pansin ng mga coaches, paunti-unti nang nakaka-adapt si Cooper Flagg sa pisikala ng N B A, kaya bago pa man magsimula ang season, siguradong magkakaroon ito ng magandang performance. Sa madaling salita, hindi nga daw na ipapakita ni Flagg ang kanyang tunay na talento dahil meron pa siyang makikitang bago sa kanya, at yan ang dapat abangan ng mga fans, lalo pat gigil rin naman si Flagg na bumawi para sa team ng Dallas Mavericks.